Umarangkada naman ang pampublikong konsultasyon para sa mga panukalang batas na direktang tutugon sa matagal ng problemang agrikultural at panawagan para sa katarungan ng mga biktima ng kaguluhan sa rehiyon. Sa unang round ng konsultasyon sa Zamboanga City, tinalakay ng Committee on Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform ang panukalang pagbuo ng Regional Irrigation Office at pagpapalawak ng infrastruktura ng patubig o irigasyon sa ilalim ng Parliament Bills No. 42 at 08. Ayon kay MP Mosber Alauddin, ang krisis sa tubig ay pangunahing hadlang sa kaunlaran ng agrikultura sa rehiyon.
As a stakeholder of the province of Tawi-Tawi, marami talaga makukunan natin yung benefits sa Bill 48 at 42 of the Bangsamoro on the irrigation system. It will cater the needs of our farmers and the agrarian reform beneficiaries as well, because this bill will cater the needs when it comes to water supply. We will be progressive if the irrigation system will be in place in the province.
Samantala, sa Lanao del Sur naman, nagsagawa rin ng public hearing ang Committee on Bangsamoro Justice System kaugnay sa panukalang pagtatag ng Bangsamoro Transitional Justice and Reconciliation Commission, isang hakbang na matagal nang hinihintay para kilalanin ang mga sugat ng nakaraan. Malinaw ang panawagan mula sa mga taga Lanao del Sur, ipasa na ang batas. Para sa kanila, ang Transitional Justice Commission ay hindi lamang mekanismo ng hustisya kundi simbolo ng pagkilala at paghilom. Magpapatuloy ang serye ng konsultasyon sa mga pangunahing lalawigan sa mainland ng rehiyon sa mga susunod na linggo, kabilang ang Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, Cotabato City at Special Geographic Area.
To delay further this bill may result to more injustices to our people. So it should be approved by the Bangsamoro Parliament as soon as possible. And of course, recognized by the Philippine government.